So, yung mga, gaano kalaki yung perang kumalat dito sa POGO at sino yung mga pwedeng parang sabihin na natin may sala?
Basta magbabayad.
Kasi minsan the laws are okay, the processes are okay, pero people are not okay. And they're in for some money on the side.
Ah, sa pera, ma'am, wala pong problema sa kanila yung pera eh. Sa kanila, parang baliwala ang pera, ma'am. Actually, yung mga Alphard nga nila, ma'am, pamalengke lang nila yan. Yung mga Alphard na sasakyan. Sa atin, para sa atin, luxury car yan. Talagang pangmayaman eh.
Mm.
But as, as we can see, doon sa mga POGO na na-raid po namin, ah, ito parang pang-kidnap lang nila, pang pamalengke lang nila, everyday car lang ito sa kanila.
Mm.
So, ang pera, baliwala po sa kanila.
Mm-hmm. Pero yung pera para sa mga pwedeng ma-convert, ano po, o pwedeng mabukulan o mabigyan ng komisyon, gaano kadami yung sa tingin ninyo? Kasi may downstream economy din po ito, no? Whether mga nasa uniformed services, civilian agencies, marami hong protection racket.
Uh, yes, ma'am. Definitely, ma'am, they will be protecting yung, yung interest nila. And uh, one way of protecting the interest, ma'am, is uh, uh, yun nga, mag, mamimi-R ka ng mga kung sino-sino na mga tao sa taas, P P R-an mo po yan. Tapos, uh, syempre, uh, yung mga kaso po, ano, kasi may mga nahawakan po kaming kaso na ilulusot nila. Like, halimbawa, ma'am, may tinorture sila. Tapos, ang gagawin po nila dyan, papipirmahin po nila ng affidavit of desistance. Ibig sabihin, wala pong reklamo yung, nagto, yung tinorture nila.
Mm.
Tapos, bibigyan nila ng pera, pauuwiin na nila. Yun ho yung nangyayari sa sistema po ng mga magpupugo.
Mm-hmm.
So, uh, parang lahat ng kalokohan na papasukin nila, alam na po nila kung paano nila lalabasan using money.
Alright. Ngayon, uh, Usec Gilbert, meron bang parang posibleng mga pangalan na lumalabas ng mga nangurakot? Local officials, barangay officials, uh, P N P, immigration, na sinisilip kayo na protect, protector ng mga POGOs?
Um, may, may mga iniimbestigahan na po, ma'am, but uh, siguro it's up to the investigating body na lang po. Uh, sa amin po kasi is just we will be focusing on uh, yung mga complaints po na pinadaan sa amin like uh, the torture, the, yung pagpasok po ng mga illegal uh, foreign nationals na yan, and yung operation po ng POGO. But as far as yung, yung mga involvement ng local government, uh, yung D I L G po, ma'am, ang humahawak, and then the ombudsman, Uh, binibigay na lang po namin sa kanila yung mga uh, support.